Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pagod na raw si Alden Richards sa mga espekulasyon tungkol sa kanyang kasarian. Anang aktor, hinahayaan na lamang niya ang mga tao na paniwalaan ang gusto nilang paniwalaan. Sa tingin niyo bading, fine. Saad ni Alden sa vlog ni Toni Gonzaga na may title na What Alden is Tired Hearing About. Matik na raw kasi na kapag ang isang male celebrity ay walang girlfriend ay may issue agad ito sa kanyang gender.
But what are you tired hearing about?
Sa gender issue. Ah, ganun din. Oh, tingin nyo ganun? Fine. Tingin nyo bading? Fine. Ang iniisip ko nga minsan pag may ganung mga rumors, wala na ba iba? Baka, la, matik, tas walang girlfriend.
Diba lahat ng sa showbiz pag lalaki tapos walang girlfriend? Kasi ganito siya.
Yan. Then, yung, yung judgment call sa gender ng mga kalalakihan sa industriya natin, ang dali just because of that fact.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.